Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.
His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.
Ang Antique ay tunay na isang pinahahalagahan at minamahal na lalawigan. Sa ating kasaysayan, hindi pa tayo nakaranas ng tatlong sunod-sunod na pagbisita ng isang Pangulo ng Pilipinas. Magandang hapon po, Mr. President. Ang cute ng smile mo. Kagalang-galang na Ferdinand Marcos Jr., kaming mga Antiqueño ay nagpapahayag ng aming taus-pusong pasasalamat para sa inyong walang humpay na suporta. At sa wakas, natapos din ang Paliwan Bridge. Nagbukas na rin ang Lagta Housing sa bayan ng Lawaan na higit 10 taon na binbin. Galing po sa 750 dwellers, maraming salamat daw po at may sariling bahay na sila. Dala din po ninyo ang mobile clinic or ang tawag ninyo ay Hospital on Wheels. Halin sa Antiqueño, galing sa Antiqueño, salamat po sa inyong dala ngayong araw. Sa ilalim ng inyong pamumuno, sana ay magpatuloy pa ang mga proyektong ito o kaya'y muling maisama ang Antique sa inyong mga hinaharap na plano. Tulad po ng Panay Railway Project na iyong naaprubahan. Umaasa kami na maisama rin ang Antique bilang ito ay parte din ng Panay Region.
Gayon din po ang pag-develop ng aming San Jose Seaport upang magdaong ng malalaking barko, pampasahero at mga barge. Mabuhay po kayo! Sa Maynila po, mabuhay! Pero dito po sa Antique, ang tawag namin dyan ay Kruhay! Salamat at magandang hapon sa ating lahat.
Maraming maraming salamat, Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos, sa inyong pagrating at pagbigay ng bulig para sa tanan sa ating minamahal na Antique. Duro, duro gid nga salamat, President Bongbong Marcos. Agyamanak, una sa Antiqueño, sa Kinaray-a, mayad nga hapon kaninyo nga tanan. Ang aking ina ay Antiqueña, ang aking nanay ay Ilocana, galing sa Paoay. Kaya buwabati ng muli, naimbag nga malem ba, Mr. President, agyamanak, salamat at mahal na mahal ko rin ang mga Ilocano, gaya ng Antiqueño po. Mr. President, ito konting balik-tanaw ng 2022 at alam po, pati ng inyong Office of President staff, gaya ni Honey Rose at ni Tala, ang pag-iikot ko sa mga barangay sa liblib where the mountains meet the sea ang tinawag para po kampanyahin kayo dito sa Antique at sa Panay. At Mr. President, masasabi ko po sa lahat po na nandito ngayon, na nakikinig at kasama natin, na halal na opisyales, hindi po kami nagkamali dahil sa inyong pagmamahal at pagmamalasakit sa mga kasimanwa nating Antiqueño at sa mga taga-Panay. Maraming salamat, Mr. President. Sulit ang aming pawis para kumbinsihin na si President Bongbong Marcos ay mahusay at mabuti para sa Antiqueño. Alam yan ni Junjun Pacificador. Mr. President, salamat sa pagdala sa ating mga kabinete led by SAP. Salamat, Anton, sa inyong pagpunta. Salamat din, DSWD Secretary Rex Gatchalian. Totoo po, nagbabaha palagi ang Antique. Nagbabaha sa AICS na dinadala po ng national government hanggang sa kalibliban, hanggang sa mga bundok na barangay, hanggang sa coastal areas for the farmers, fisherfolks, and all the vulnerable communities. Salamat din sa ating bagong sekretaryo na magaling sa agrikultura. Salamat, Secretary Tiu Laurel, sa pagbibigay ng pansin sa ating farmers and fisherfolks. Alam po ni Gov. Cadiao, nung ako'y congresswoman, libo-libo ang aking binigyan ng BFAR boats. Siguro, kaya yan ni Sec Laurel pag-utusan ni Presidente na yung 2,000 gawin 5,000 na fiberglass boats.
Alam din ninyong lahat ang aking pagbigay ng kalabaw, ng manok, ng baboy, at lahat pa sa ating mga nangangailangan. Sigurado ako, mas marami pang mabibigay si Secretary Laurel. Mr. President, binubuhay din po namin ang industriya ng Muscovado Sugar na tulungan po natin sa pamamagitan ng Dole Kabuhayan. Bagamat wala dito si Sec Laguesma, lagana po ang tulong ng Dole Tupad, Dole Kabuhayan, DSWD Sustainable Livelihood Program ni Sec Rex, pati na po ang DOST, CEST Program at TESDA at marami pang iba. Salamat sa patuloy na suporta at higit pa ng inyong administrasyon. Under your watch, Mr. President, with me in the Senate as a Senator of Panay and with the local governments of Antique and of course my brother in Congress, we bring the national government closer to our people, hanggang pinakatuktok na barangay sa Maadyos, hanggang sa coastal barangay, so that the national government, just like you do in your beloved home province of Ilocos, we do it here in Antique to bring government closest to the poorest Filipinos. With that, Mr. President, gusto ko rin balitaan na sa pagpasa ng ating Salt Industry Act ay binubuhay natin ang asinan dito sa Antique, dyan sa marami, marami talaga. I can go on and on, pero nakalimutan ko, hindi pala ako yung guest speaker. Kaya <laughs> pasensya na po, ay iiklaan ko na ang aking pagbati. And the President was so kind enough to ask me to join him on the flight. And when he saw the airport, ayoko na pangunahan si Presidente, sabi niya, "Uy, Loren, ganda ng airport nyo." Sabi ko, "Mr. President, 2018 po yan, multi-year na pinupondohan po natin as a Senate amendment. Sana po maudyukan natin DOTR para sa next landing po nyo sa bagong airport, Mr. President." Tapos sinabi ko kay Mr. President, next time po ang meeting natin sa convention center na dinesign ng National Artist. Sabi niya, "Ba, may manyosa kayo ha?" Oo, sana sa next, matapos na rin yung ating Antique Convention Center at marami pang iba. Along with my brother, Congressman A.A. Legarda, and all the elected national and local officials, we will bring national government help closer to every Antiqueño family and all the needy families here in Panay Island. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr.
Butihing Senadora, Senator Loren Legarda. Please, magsiupo po tayo. Andito po, kasama po natin at nagsalita na yata sila kanina, ang ating mga cabinet secretary na kasama natin dahil po ang aming ginagawa, ang aming approach na kung tawagin ay ang all of government, whole of government approach. Ibig sabihin, kapag may programang kagaya nito at tayo ay pinapakalat natin sa buong Pilipinas, hindi po naman kaya, lalo na itong ganitong klase, is use this as an example, hindi po naman kaya ng Department of Agriculture lamang. Kaya pinagsama-sama po namin lahat ng mga departamento na kailangan Tumulong upang maging matagumpay ang ating mga programa. Kaya nandito po sa DA, sa Department of Agriculture, Secretary Kiko Laurel, ang ating tiga-ugnay sa gitna ng national government at saka sa local government. Dahil po, kahit na napakaganda ng plano namin, kahit napakaganda ng mga programang iniisip namin, kung hindi po maganda ang ugnayan at kooperasyon ng national government at saka ng local government, di po aabot sa taong bayan. Ang ating mga opisyal, ang the Antique Lone District Representative, Antonio Legarda, andito rin po ang iba't ibang mga membro ng House of Representatives, Antique Provincial Governor, Governor Rhodora Cadiao, Aklan Provincial Governor Jose Enriquez Miraflores, at ang Capiz Provincial Governor Fredenil Castro. Ang Guimaras Provincial Governor nandito rin, Governor Joaquin Carlos Raban Nava. Iloilo Provincial Governor Arthur Defensor Jr. at ang ating mga kasamahan niya na nandito rin ngayon. Ang ating mga kasama sa pamahalaan at lahat, ang pinakamahalaga na nandito ngayon at kasama natin ngayon ay kayong mga beneficiary para dito sa tulong na dala ng national government. Ladies and gentlemen, mayad nga hapon, Antique. Malugod kong binabati ang ating mga magsasaka, ating mga mangingisda, at ang inyong mga pamilya na nagpaunlak sa aking paanyaya. Sa aking pagkakaalala, hindi ito ang una kong pagsasama sapagkat nakapagpabahagi na tayo ng tulong noong 2022. Nabanggit na ito matapos na dumaan ang Bagyong Paeng. Noong panahon naman na yon, nilibot namin ang Antique upang malaman ang lawak ng pinsala na kalamidad at upang mabigyan ng tulong pinansyal at livelihood grant ang mga kababayan nating nangangailangan. Wala pang isang taon matapos na nasabing programa, bumisita naman ulit ako upang magpakaloob ng mahigit 1,000 sako ng bigas, magbigay ng scholarship grant at mamahagi ng iba pang mga ayuda sa ating mga mamamayan. Sa taon namang ito, masaya kong ibinabalita na tuluyan na ating inaayos at binuksan ang tulay na nasira ng Bagyong Paeng, ang Paliwan Bridge, na yung luma ay nasira, naglalagay po tayo ng bago. Ito ay dudugtong sa mga bayan ng Laua-an at Bugasong. Kaugnay nito, nasa halos 80% ang natapos sa ating ipinapatayong Panay East-West Lateral Road na nakakahalaga ng humigit kumulang 9 na bilyong piso. Kasabay nito, Ang pagsasakatuparan ng Antique Airport Development Project na magbibigay ng serbisyo sa mas maraming pasahero at mas malaking eroplano. Alam niyo po, nung naglanding kami, nabanggit ko kay Senadora. At sabi ko, napakaganda na pala nung airport ninyo. Kaya ito ay malaking bagay. Kaya congratulations, Senator. Alam ko, pinaghirapan mo yung airport at dinahan-dahan mo yan. Sa wakas, makikita na natin. Kaya huwag mo sanang makalimutan na makapag-landing naman kami dyan pag inauguration na ng bagong airport ninyo. <laughs> Sa susunod na buwan, sisimulan na natin ang pagpapalawak ng runway, paglalagay ng mga check-in counter at iba pang mga kagamitan para sa passenger terminal building. Ngunit hindi rito natatapos ang pagpapakita namin ng suporta, malasakit at pagmamahal sa Antique. Batid namin na kailangan ninyo ng sandigan at kaagapay upang mapagtagumpayan ang mga pagsubok na kaakibat ng El Niño. Kaya naman, narito kami upang personal kong makita at maghatid ng tulong sa Antiqueño na nakikiisa sa atin ngayon. Sa katunayan, nasimulan na natin kanina ang pagbabahagi ng mga makabagong makinarya at kagamitan sa pagsasaka sa ating mga benepisyaryo. Sa pangunguna ng DA, ng Department of Agriculture, makakapagbigay po tayo ng 33 sako ng binhi at halos 100 biofertilizer ng ang Hamtic Multipurpose Cooperative. Kasabay nito, ang pagbabahagi ng 100 pangsako ng hybrid seed at mahigit 5,000 biofertilizer pack sa ating mga magsasaka. Mas lalong gaganda ang ani dahil po ang Antique pala ang record holder sa region sa pinakamataas ang produksyon ng bigas. Ang national average po mga 4.2 tons per hectare. Dito umaabot po ng 6 tons. Meron binabalita sa akin 11 tons daw. May mga ibang lugar hanggang 10, 11 tons ay nagagawa nila. Kaya pagpatuloy natin ito para sana naman lahat, ganyan din ang masasabi na napakalaki ang ani at napakaganda ang kita. Sa ilalim naman ng mga high value crops development program, magbibigay din po kami sa inyo ng 7 power sprayer at isang multi-cultivator, yung isang malaking makina doon na nasa labas. Sa parte naman ng PhilMech, nakapaghanda rin kami ng 4 na four-wheel tractor, 2 rice combine harvester at 2 floating tiller. Ito po ay para ulit, mas mabilis ang pag-ani, mas mabilis ang pagsaka, mas mura ang magiging cost natin para mas maganda ang kita ng ating mga nagsasaka. Hindi rin naman nagpapahuli ang Philippine Coconut Authority at nagdala ng 50 seed nuts kasama ang TESDA na magsasagawa naman ng pagsasanay upang mapalawak ang inyong kaalaman at ang inyong kakayahan.
Sa tulong naman ng BFAR, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, makatanggap ang ating mga magsasaka ng 37 set na post-harvest kit at 4 na unit na fiber-reinforced na bangka, na plastic boat. Pero yung boat, yung bangka na binibigay naman natin ngayon, nagbago na ang disenyo, lumaki na, at kayo ang nag-design sa atin. Tinuruan lang namin yung mga iba kung paano gagawin. Ngunit yung design ng bangka, eh, kung ano yung gusto mo, yung iniisip at pinakagusto ng ating mga mangingisda. At magbibigay naman ang aking tanggapan, Office of the President, ng tigsa 10,000 na piso sa ilang piling benepisyaryo mula dito sa Antique, sa Iloilo, sa Guimaras, Capiz at Aklan. Magtiwala po kayo na sisikapin namin na maabot ang ating mga liblib at malalayong pamayanan sa bawat sulok ng bansa. Nang sa gayon ay walang maiiwanan at walang mahuhuli at sama-sama tayong paglalakbay sa bagong Pilipinas, patungo sa bagong Pilipinas. Nananatiling bukas ang inyong pamahalaan upang makinig at tumugon sa inyong mga hinaing at upang matulungan kayong makamit ang inyong mga pangarap para sa inyong mga sarili, para sa inyong mga pamilya at kasama rin para sa buong Pilipinas. Sama-sama po tayong manindigan sa ating mga mithiin at magkaisa ho tayo na walang alinlangan tungo sa mas maunlad, matiwasay at matatag na bagong Pilipinas. Maraming salamat sa inyo lahat. Mabuhay ang Antique, mabuhay po kayong lahat.